Tao po!
Oh, oy, masundo.
Tao po!
Andito ako, Manong.
Ay!
Pormadong pormado si Manong. Laki ng adaks ka.
<laughs> Magpapahilot ka ba?
Hindi. Bakit ka ba andito? Hindi naman ako nag, ano sa'yo, nagpa-appointment ah.
Ay, kinontak kasi ako ng uh, yung rider ko na magpapahilot ka daw.
Rider mo, paano niya nakuha number ko? Ah, yung nakaraan. Wala naman akong tinext ah. Wala akong tinext.
Baka gusto mo magpahilot lang ulit.
Ha? Hindi, ayoko.
Last time.
Tapos na ako eh.
Hindi, kasi ulitin natin yung hati. Baka gusto mo ulit ng German cut.
Anong... Mhm.
German cut, baka gusto.
Ayoko.
Bakit?
Kasi nung huling German cut mo ako, dumiretso sa wet ko ko eh.
Ma'am, kasi hindi nyo lang po kasi tinatanong, wala po kasi akong kliyente ngayong araw na to eh.
O tapos, ba't ka dumiretso sa akin porket wala kang kliyente?
Medyo
Tsaka paano mo nalaman na nandito ako sa bahay?
nang, nangangailangan ako ng tusok ngayon. I mean, hilot ngayon.
Nangangailangan ka ng hilot?
Hilot.
Paano yun? Eh, ayoko nga magpahilot eh.
Ha?
Ano yan? Ba't gumaganon yung nguso mo?
Saan ka ba?
Andito ako sa left side mo.
Left side mo?
Mm-mm.
Baka naman pwede nating tusukin yung ano mo.
Anong tutusukin? Laki naman ng panusok mo. Tusok kayo sa'yo yan.
Lamig po, lamig. Baka gusto nyo lang magpatusok ng lamig ba? Kasi alam ko po, masakit pa rin yung katawan mo. Kasi one week na po yung last na hilot ko eh.
Hindi pwede.
Ha?
Hindi pwede ngayon.
Bakit?
Marami akong ginagawa. Ang dami kong paperworks. Oh, may pagkain.
Binilan ko po kita ng ano.
Wala, nakakahiya. Magkano naman to?
Ay, hindi po. Sa, para sa'yo. Meron pa oh.
Talaga? Bigay mo to para sa akin?
Meron pa dito. Meron pa dito. Baka gusto mo pa.
Ah, saan?
Dito.
Ito? Sige, akin na. Walang bayad to?
Wala, wala, wala.
Sige, hilutan mo ako. Pwede bang dyan?
Saan ba?
Diyan sa upuan.
Kahit ano lang, ma'am, five hundred, kailangan ko lang kasi ngayon.
five hundred!
Kasi, oo.
Kapalit ng tinapay na binigay mo, five hundred!
Hindi po kasi, ma'am, kasi,
Magkano lang to? eighty-seven plus ten plus ten, oh. Wala pa nga. Nasa one twenty, one thirty lang.
kasi, ma'am, ang kailangan ko kasi talaga ng pera ngayon, ma'am, eh.
Di ka ba nahihirapan sa mata mo?
Hindi naman po.
<gasps> Wow, ang pogi mo palang ano no. Kaya mukha kang tanga. Sige, pwede natin umpisahan. Pwede bang three fifty?
Sige po, okay na po yun.
three fifty?
Ah.
Okay, three hundred.
Ano mo tutusukin natin ngayon?
Ano tutusukin? Hihilutin!
Ha?
Hihilutin!
Hindi tutusukin!
Hindi kasi yung nakaraan.
Bakit ka naguhubad?
Bakit? An ano ba?
Wala yan sa usapan. Hilot lang.
Hindi, mahirapan akong maghilot kasi pag hindi ako nakahubad.
Anong connect nun? Ba't ba ganyan itsura mo, Manong?
Bakit ba? Ano bang...
Nakasinghot ka ba?
Wala kasi ako nakikita, ma'am. Saan ka ba?
Kasi, andito ako sa harapan mo.
Saan ka? Hmm?
Ha? Ba't mo ako sasapukin?
Hindi, hindi, hindi.
Bakit mo sasapukin, Manong?
Hindi kita sasapukin. Ba
Uma, umaamba ka, gumaganon ka eh.
Gusto lang kitang gigil-gigil akong ano yun ka eh.
Gusto, gigil.
Gusto kitang makita ba?
Nakakatakot ka pala, Manong. Teka, inaambahan mo ko.
Saan ka ba?
Andito ako sa likod mo.
Saan ka? Dito ka ba?
Sa likod ako. Manong.
Hmm?
Uy! Ang grabe tong Manong na to. Ikaw na lang nakikipunta dito, mananakit ka pa. Yun ang mahirap sa inyo, nagpapaka, ano kayo, kunwari kayo nakakaawa, tapos kayo naman pala yung nag-uumpisa.
Ano ka ba? Hindi na naman ako nananakit. Ganun talaga yung ritual namin yun sa bundok namin, dun sa probinsya namin. Before kami hihilot, gaganon kami. Hmm?
Ano connect nun?
Ano namin yung ritual?
Ritual para dito, parang umaano ka eh.
Hindi, kasi ganun.
Naghahanap ka ng away eh.
Ganun kasi yun pag, hmm? Hmm?
Ay!
Ganun kasi yun.
Putik na yan, may tumusok, Manong! May tumusok, Manong!
Asan?
May tumusok!
Sa ritual kasi namin yun, ma'am.
May tumusok, may tumusok.
Ganun. Hmm?
Naramdaman ko may tumusok. Manong, wag, mama, wag mo ako palo, Manong, ha? Wag mo ako palo.
Po.
Wag mo ako palo, Manong.
Asan niyo po gusto magpahilot mo na, ma'am?
Pwede sa ulo? Uy!
Ulo ba talaga?
Mamaya naghawak ka ng ari mo, hindi mo hinugasan.
Ma'am, kahapon pa po ako umihi.
Kahapon, so buong araw ka hindi umiihi. Madali mo. Man! Putik! Nakakakita ka eh. Ka tumitingin sa akin.
Wala po ako makita, ma'am. Ma'am, huwag niyo po ako saktan. Wala po ako makikita.
Ano wala ka ma- Ba't ka nasa lag?
Ha?
Ha? Nakikita mo ako eh.
Hindi, natamaan kasi ako nung una, kaya reflex. Wala po kasi talaga, ma'am. Oo.